Hello guys! Good afternoon! Ito na yung biko natin, oh. Luto na. Kainin na natin. This video guys, gagawa ako biko. Natatakam kasi ako. Ayan, ito siya. Ayan, tapos ilalagay na natin yung ating asukal. Ito na yung ating asukal. Dito na natin lutuin sa langis. Na naging langis na yung ating gata. Masarap kasi guys pag ano, nagiging langis yung gata. Yung ating bigas, niluto na natin yun siya sa ano, sa pangalawang gata na niyog. Diba pag bumili tayo ng niyog, ipapagata natin. Yung pangalawang gata, yun yung isabaw natin sa ating ano. Yun ang iluto natin sa ating malagkit. Tapos yung unang gata, yun yun yung lutuin natin. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung ating sinaing na bigas na malagkit. Diyan na natin siya haluin guys. Diyan na natin nahaluin ang ating ano, yung ating niluto na malagkit. Luto na siya. Ito, ihahalo na natin. Tamang-tama lang yung ano niya. Hindi siya masyado lata. Tama lang. Ayan. Ano lang to siya guys. Kalahating kilong, kalahating kilong bigas na malagkit. Tapos, one fourth lang na ano, asukal na pula. Asukal na pula. Ayan. Ihalo lang natin lahat yung ating sinaing dyan. Yung ating sinaing na ano. Ayan, tama lang siya guys. O yung dukot niya, yung tutong niya ano. Hindi siya pula. Brown lang. Tama lang. Kaya pwede lang natin ihalo yung tutong. Hindi naman siya matigas pa. Kaya tama lang yung pagsaing natin ng ating gata. Hindi nanigas yung kanyang tutong. Ang iya dukot ba? Sa Bisaya pa dukot. <laughs> Galaway magugo guys. Galaway ko gatanaw ni Tata. Tata Pancho nagkaubiko ba? Murag giganahan mapug ko. Murag giganahan ko magtan nagtanaw niya. Murag kakanonan ba kog apil. Nang gagama kog biko. Ayan. Halo-haloin lang natin to siya guys. Pag nahalo na siyang mabuti. Ayan. Ay, ito, pag nahalo mabuti, luto na siya. <laughs> Kasi luto naman na yung ating ano eh. Luto na yung ating bigas na malagkit. Ayan. Haluin lang natin ang luto. Hanggang sa mamula lahat. Mahalo yung ating asukal. Ayan. Ganito lang po ang style ko guys. Sa pagluto ng biko. Kayo, kung ano po yung style nyo sa pagluto. Basta ako, ito lang po yung aking nakagisnan, aking natutunan. Natutunan ko sa aking inay at sa aking tiya. Kasi nung high school pa ako guys, nag-extra-extra ako sa karinderya ng aking tiya. Nag-aaral ako, tapos sideline ako doon sa karinderya. Doon ako natuto. Doon ako natuto magluto-luto. Doon ko natutunan din guys. Ang pagluto-luto. Hmm, ayan na siya. Kunting halo na lang.
Kunting halo na lang sa asukal. Sa ano, mahalo na yung asukal. Ayan, oh. Oh, hindi na siya malaglag sa kawa, sandok. <laughs> Dikit na dikit na siya. <clears throat>
At ayan na nga guys, ito na nga, nakaluto na ang inyong lola. At ayan na, kakain na tayo. Ayan na yung aking nilutong biko. Mmm, sarap. <laughs> Ayan guys, oh, ayan, may toppings tayo. Ayan yung laman ng gata na naging langis, <laughs> na nagkaroon ng laman. Ginawa nating toppings. Sarap! Ang sarap-sarap. Kain na tayo. May kape pa ako niyan. Kape at biko. Sarap partner. Sarap talaga i-partner ang kape at biko guys. At ayan na nga, konti na lang at aking mauubos na. Sarap talaga ng biko. Natatakam talaga ako niyan guys. Kaya ayan. <laughs> Ang sarap magkamay kumain talaga naman oh. <laughs> Sarap na sarap ang lola. Kumain ng biko. Yan, sarap. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa naman, no? Mukbang biko. Ayan, unti na lang. At mauubos na niya ang biko. Uy, mamigay ka naman. <laughs> Kain ka lang ng kain dyan. Hmm, ang laki ng subo ah. <laughs> Tawa ng tawa. Ano mga pinagsasabi mo dyan? Kumain ka lang dyan, huwag kang daldal ng daldal. <laughs> Asan na yung kape mo, ha? Maubos na yung biko mo. Asan na yung kape mo? Unti na lang, ha? Ayan. Thank you for watching, guys. Salamat sa panonood nyo. Salamat sa walang sawang panonood sa aking mga video. Kung nagustuhan nyo po, pa-like and subscribe. Maaari nyo ring i-share. Thank you so much. Paalam. God bless.
Guys, ubos na. Hmm.